What's up guys? Uh, Pau Salud Powcast Sports. Kakatapos lamang po ng event ni Marlon Tapales at ni Reymart Gaballo. Bittersweet ang gabi na ito, no? Pero at least it ended with a bang. Marlon Tapales winning and getting another belt kay Jang Kaeo. At uh, sobrang uh, exciting po talaga yun. Ang daming knockout na nangyari today. Uh, but uh, syempre, uh, kung may taas, may baba. Um, pag-usapan muna natin kay Reymart Gaballo, no? Uh, a lot of people asking me about Reymart Gaballo. Masasabi ko lang, ano, ganun talaga pag uh, ikaw po ay may power at nakipagsabayan ka sa isang Meksikano eh. Meksikano talagang malalakas ang mga Meksikano, magaling, may lakas din. Na timingan po siya and yung unang patama pa lang medyo feeling ko um, nasaktan at medyo nahilo na si Reymart Gaballo. He wasn't able to recover at uh, medyo hindi na siya pinakawalan po ng ano ng uh, kalaban niya. Talagang uh, magaling din yung Ken Torres, isa rin talaga pag Mexican talaga. I- parang Pinoy yan eh, parang Pinoy talaga. So I wanna give credit to Ken Torres uh, for talagang sinugod niya si Reymart Gaballo. Reymart Gaballo, one, two, uh, sa pangatlo medyo nawala na talaga yung tuhod eh. Uh, so it's upsetting kasi po ano eh, dapat ano na siya eh, uh, world title na sana yung next fight ni Reymart Gaballo, but uh, sa mga Filipino po at mga tunay na mga boxing fan na nanonood dito, I mean, pag natatalo yung boksingero natin, dapat di natin inaasar. Ah? Um, dapat ini-encourage pa natin. Uh, kasi ito na yung mga pambato natin eh. Of course, it's okay to criticize. Kunwari may nakita kayo na may mali, dapat ganito, bumaksak siya, talo naman talaga siya. That's okay. Iba po yung mga nang-aasar. So please lang, lalo lang po sa mga follower po sa Powcast Sports, please, I beg you, tigilan nyo na yan. Okay? Uh, and sa pag-usapan na natin si Marlon Tapales, the big fight tonight, the main event, Marlon Tapales. At um, ano, talagang feeling ko, uh, parang feeling ko ginawa niya talaga to para po sa mga taong nanood kasi medyo na, na sumama ng loob sa main, sa co-main event. Marlon Tapales showing that he is on a different level. Nasa taas po Marlon Tapales at uh, yung mga katapatan niya talaga Naoya Inoue. I mean, um, this next fight, itong fight na to, this was, uh, this is parang ano niya na eh, ticket ulit pabalik sa world title. I would not be surprised, uh, especially, kunwari, itong si uh, Naoya Inoue would, um, uh, kumbaga tanggali, uh, umakyat siya sa ng timbang. I think, ano, I think uh, posible siya mapalaban ulit sa world title fight. And I'm not just saying that to hype, but I, I'm just saying that because Marlon Tapales talaga naman isa sa pinakamagaling po sa super bantamweight division. Although, you know, Naoya Inoue, uh, medyo siguro not today kasi marami nakapila kay Naoya Inoue and Naoya Inoue should maybe just go up. At the end of the day, uh, good fight po. Lahat talaga namang uh, nag-enjoy pa mga tao. Libre pa, no? Kaya kung ako sa inyo, next time, uh, please, makisali kayo sa akin. Pakita ko lang yung natira dito, ah. And here we go. Ayun, nandiyan pala si Michael Pacquiao and everyone here.
Uh, doon pa rin yung mga, ayun pala si Marlon Tapales right there. Hindi ko na na-interview dahil ang daming uh, mga tao na talagang nakipagsiksikan kay Marlon Tapales. Okay. So, reporting po para po dito sa Powcast Sports sa Midas Hotel. Ako po si Pau Salud ng Powcast Sports. Boom Boom Pau. Shout out sa inyo lahat. Please share, like, and comment. Salamat.